Isinusulong ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang muling pag-amyenda sa mga AFP o sa AFP Modernization Program, kung saan binigyan din niya ang pangangailangan po ng dagdag suporta sa base militar para sa pagdating ng mga bagong military equipment ng bansa. Ang detalye sa ulat ni Patrick de Jesus.
Nanawagan si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga mambabatas na muling amyendahan ang AFP Modernization Program. Noong 2012 nang magkaroon ng revision sa batas na nakahati sa iba't ibang horizon sa loob ng 15 taon.
Alam natin na nag-o-obsolete ang mga kagamitan in a much shorter time. Walang bansa sa mundo na may independent foreign policy na walang malakas na sandatahan. Kasi ang kapayapaan, ang independensya, hindi yan libre. Pinaglalabanan yan or pinaghahandaan upang walang tangkang guluhin ito.
Iginiit din ni Teodoro na dapat dagdagan ang suporta sa mga base ng militar para sa pagdating ng mga karagdagang asset. Sa SONA ng Pangulo, tiniyak niyang patuloy na tututukan ang modernisasyon ng militar. Tampok naman sa kauna-unahang Self-Reliant Defense Posture o SRDP Forum ang isang exhibit kung saan nakadisplay ang mga model ng locally manufactured na kagamitan, partikular ang unmanned surface vessels. Isa sa prioridad para sa revitalized SRDP ang mga drone dahil na rin sa mga makabagong banta sa ngayon na suportado naman ng isang eksperto.
Ang strategy ng malaki nating kapitbahay is yung swarming. If we multiply this, at least we can counter them when it comes to swarming strategy. And at the same time, if we can perfect it, there's a possibility for the Philippines to at least export some of these products with the genius of the Filipinos in coming up and creating with the drones. I think we can compete with that kind of market.
Malaki ang tiwala sa kakayahan ng mga Pinoy sa paggawa ng mga ganitong kapabilidad na palalakasin pa ng SRDP.
So what we can do in the defense level is that we can get some investors that would like to and would be interested to invest to those technologies coming from schools.
We have very good or very brilliant scientists and engineers, and of course the resources of what we have here in the Philippines.
Noong nakaraang taon ng lagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang revitalized SRDP law para suportahan ang local defense industry na makatutulong din sa ekonomiya ng bansa. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.